Hello po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. Isang advice lang din po to at yung uh, explain ko lang po ngayon sa booking planner. Sa booking planner po kasi is may link po kaming uh, si pinipill upan. And then po after po nag, magka-link, doon lang po kami magkakaroon po ng uh, slot ng booking planner. Ngayon, wala na po kasing ano, slot sa booking planner, wala na pong link. Kaya po sa mga nagtatanong po is wala na pong uh, open na booking planner sa area po ng Cavite. Kung, kung gusto nyo pong kumuha is wala na pong uh, slot na booking planner sa mga baguhan. Ngayon po, ang ina-advise ko na lang po sa inyo is set destination na lang po. Kasi kahit paano, uh, kung ayaw nyo talaga sa ibang area mapunta, at least uh, along the way, bibigyan kayo ni Grab ng ano, ng pasahero. Yun lang nga po, yun nga po sinasabi ko, pag sa booking, pag sa uh, set destination po, hindi po kagad nabibigyan ng uh, pasahero. Kumbaga, hindi, hindi, hindi ganun kabilis. Depende na lang po kung magsa-set destination po kayo ng rush hour, yung mga marami pong demand, malakas po ang demand ng uh, pasahero. Yun po, mas mabilis po magkakaroon ng pasahero. Pero po pag mga alanganing araw po, yung set destination po is medyo po matumal. Uh, i-open ko lang din po sa inyo, meron po ngayon si Grab. Pakita ko po sa inyo. Meron po kami ngayon na incentives. Explain ko lang din po to sa ano, konting explanation lang din po sa incentives. Ito po yung explain ko sa inyo sa incentives. Uh, wala na kasing ano ngayon, uh, member, tire, wala nang ganon. Ngayon, sa incentives na lang tayo medyo babawi. Ito pong earnings natin, makikita nyo po dito yung uh, incentives kung magkano. Meron po kasi kami ngayon, ayan, pindutin lang po natin itong incentives. Ito po ngayon, itong month of one, July one hanggang July thirty-one. Ito po yung incentives ni Grab po ngayon, bago po. Ibig sabihin po, ayan po, kapag nakahit po kayo ng four hundred twenty-five rides, get ten pesos rebates per ride. Ibig sabihin, kada isang pasahero, isang rides, meron kang additional na ten pesos rebates. Ngayon, kung ita-times mo siya sa four hundred twenty-five times ten pesos is medyo malaki po. Yun lang po, kailangan po is may makuha po kayong four hundred twenty-five na rides. Ngayon, sa hit naman na three hundred fifty rides, meron kang five pesos rebate per rides. O, edi three fifty times five pesos, o, di medyo malaki din po. Ito naman pong last, uh, kapag medyo Matumal ka magbiyahe, ayan po, ah, two hundred rides, meron kang one fifty na rebates per ride. Kaya ang gagawin po para po siguro lumaki ang kita natin, kailangan din po talagang sipag. Kasi pag nakuha mo tong four hundred twenty-five pe rides times ten, napakalaki po niyan. Di nasa four thousand mahigit din po yan sa isang buwan. Yun po yung kagandahan pag nagsipag ka. Pero hindi po yun nako-compute pag nakaset destination po kayo ha. Hindi po na naka-counted po yung ah, ah, rides nyo na, ano, na set destination. Hindi po siya kasama sa incentives. Yun po yun. Tapos ito po, ito pong bagong ano ngayon, ah, today is ano naman, Saturday yan. Sa weekend bonus naman siya. Ayan. Kailangan maka thirty-five rides ka from Saturday to Sunday. At makakakuha ka ng eight hundred pesos. Kaya kailangan, um, kumbaga, ah, kailangan talaga sipag lang talaga para makuha mo yan eh. <laughs> Hanggat maaari siguro more than, more than ten <laughs> hours ka dyan bago mo siya makuha. Ang kagandahan naman kasi, sa par-, pag per rides kasi ang sinasabi, mapalapit man yan o mapalayo, counted po yan. Kahit na sabihin mo ang, ah, drop off mo is parang, ah, three kilometers, ayun, counted na siya sa ano, sa rides mo na, na bonus. Bukod yun sa bonus, bukod din po yung sa monthly. Kaya, ayun po ang kagandahan ngayon. Eh, dati kasi rin, meron naman din na ano, incentives kami, sa rush hour lang din naman yun. Yun yung before. Ngayon, yun na yung bago namin na incentive sa Grab po. Kaya tayo po is tiyaga-tiyaga lang po. Ngayon po kasi talaga may time na matumal dahil nga po maraming, ah, estudyante na syempre enrollment, tapos magagastusan yung mga magulang ng mga gamit ng mga bata, mga school supplies. Kaya mararamdaman po natin na medyo matumal po talaga. Ayan, ah, sipag lang po para po sa ating mga Grab driver. Thank you po.